Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang dalawang settings ng oval chainring. O tara!
Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas!
Sa oval chainring guys, merong dalawang settings yan o yung tinatawag na orientation. Sa mga ganitong chainring lang yung mga mumurahin. Huwag natin isama yung mga mamahalin na oval chainring katulad ni na Absolute Black, saka ni Rotor. Kasi yung mga yon may kanya-kanyang settings yun. Pero itong mga mumurahin na oval chainring, yung mga nabibili sa Shopee, merong dalawang settings yan. High cadence, saka low cadence. Hindi naman mababago yung power, yung bilis ng pagpadyak mo. Ang may iba lang, yung characteristic ng pagpapadyak mo. Sa high cadence na settings, yan usually ginagamit sa mga pang-ahon. Kaya siya tinawag na high cadence kasi pumapadyak ka ng medyo mabilis. Mas mabilis na RPM. Kasi walang resistance eh. Pag pinadyak natin yung crank papunta sa 5 o'clock position, itong oval part, hahatakin niya yung kadena. Hinahatak na niya, di ba? Kinakain na niya. Pagdating dito sa recovery zone guys, malambot na siya, relax na yung chain. Ngayon naman, power stroke ulit from 7 o'clock to 11 o'clock. Galing naman dyan, hahatakin naman niya yung kadena. Yan. Pagdating din sa 9 o'clock, nakain na ng oval part yung kadena. Pagdating naman sa 11 o'clock, nahatak na niya yung kadena. Ganito yung motion niya guys. Tingnan niyo mabuti yung kadena kung saan siya humahatak. Okay, so ito naman yung second settings, yung low cadence. Yung oval part naman ng oval chainring, parallel dito sa crank arm. So ano naman ang mangyayari dito? So yung oval part ng chainring, kinain na niya yung kadena. Kumbaga naka-engage na siya agad. Mula 2 o'clock to 5 o'clock, ito naman yung magiging recovery zone mo. Mababaligtad. So yung power stroke mo, yun yung recovery mo. Pagdating naman sa recovery zone, doon naman hahatak yung oval part. Hahatakin na niya agad. Ayan. Ayan. Pag nasa 7 na, nahatak na niya yung kadena. Pagdating naman sa 7 to 11, Ayan, recovery ulit. Pagdating sa 11, ayan, kakainin na niya, mag-e-engage na yung oval part dito sa kadena. Pagdating naman dito sa recovery zone, oh, 11 to 2 o'clock, ayan, nahatak na niya yung kadena. Yun. So, yun yung low cadence. Sa low cadence, mas malakas yung resistance. Mas mabigat siya, mas mabigat yung feeling. Pero, kontrolado mo yung padyak mo. Kasi may resistance na eh. Alam mo na kung kailan kang papadyak ng medyo mabigat. So, para ka na rin naka big ring, pero small ring. Sa ganitong setup, yung low cadence na settings, mas maganda yan sa flat. Si Shimano gumawa din ng ganitong setup, yung BioPace. Yung elliptical part niya nandito rin, parallel dito sa crank. Itong low cadence, medyo mahirap siya sa ahon kasi nga mas mataas na yung resistance niya. Pero kung sanay ka naman sa ahon na medyo naka-big ring ka dati, yun. Kung sanay ka at ayaw mong nag-i-spinning yung binti mo, dito ka na lang sa ganitong settings. Yung dalawang settings na yan, hindi magbabago dyan yung bilis ng bike mo, hindi magbabago dyan yung power ng bike mo. Ang magbabago lang dyan yung pedaling characteristic mo. Ikaw mismo, hindi yung bike yung magbabago dyan. Kung saan ka komportable at kung saan lagi yung ride mo, dun mo siya i-settings. So yun guys, ang dalawang settings ng oval chainring. Sa mga newbie naman, yan, trial and error lang. Checkin nyo lang kung ano yung papabor sa binti nyo, kung ano yung mas komportable ka, saka kung ano yung papabor sa style ng pagra-ride mo. Okay, sana nakatulong. Hey, ayos!
O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!